Bang kapasidad ang mga abogado upang ipatupad nila ang umiiral na batas sa ating bayan? Yan po ay katanungan ng maliliit na tao na tulad ko. Mga kapatid, mga mahal kong kababayan, mga mahal kong Pilipinong naninirahan under the Republic of the Philippines, mayroon po tayong pribilehiyo. Gamitin natin ito. Ibinigay ito sa atin ng Constitution Law upang i-exercise natin. Isa na dito itong pagtitipon natin na ipahayag natin ang ating nararamdaman at pagkadismaya sa gobyernong ito. Alam niyo po, hindi ko maintindihan itong mga namumuno sa mga agency ng gobyerno under the government of Marcos. Mayroon bang isang ombudsman na talo niya pa ang DOJ ngayon? Talo niya pa ang spokesperson ng presidente ngayon? Na siya ngayon ang naghahayag kung anong mayroon na dumarating sa Pilipinas para dito sa oposisyon. Mantakin nyo, buti pa siya, may kopya ng arrest warrant kay Senator Bato de la Rosa. Sana all. Yun na lang ang masasabi ko. Di ba? Kaya Ka Eric, naninindigan kami, kaming maliliit na mga mamamayan, kaming walang kapasidad pumunta dito sa EDSA, walang pamasahe, pero bobosisan ko sila ngayon. Hinihikayat ko kayo, mga kababayan, kayong mga nanonood dito sa social media, gumising na po kayo. Yung flood control na yan, andito sa Metro Manila ang baha, nandun sa Davao nag-imbestiga. Sana all. Gumising po kayo. Magboses po kayo. Samahan niyo po kami rito. Maawa kayo sa bansa natin. Maawa kayo sa mga anak niyong maliliit dahil mamanahin nila itong problemang ito. Naniniwala ako na hindi pa huli ang lahat. Ang Diyos marunong. Ang Diyos mas matalino sa kanila. Huwag na nating hintayin na tayong walang kasalanan, ibigay nila ang kaparusahan sa atin. Yan ang ginawa nila kay Tatay Digong. Ako, umiiyak ako nung panahon na panunood ko sila dito sa Villamor at itinutulak yung ating dating presidente. Durog na durog ang puso ko. Wala akong magawa. Bakit? Etong mga nakaupo na to, sila ang may puwersa. Tayo wala. Pero hindi nila pinakinggan ang taong bayan. Sila ang dapat pinakinggan ng mga ito. Bakit? Ba't ko nasabi yon? Tayo, na mga maliliit na mamamayan, ang nagluklok sa kanila dyan. Tayo ang nagbigay ng mandato sa kanila para magkaroon sila ng power.
Ngunit ito ang nangyari. Nasaan tayo ngayon? Nandito sa lansangan para ihayag ang ating mga damdamin. Kaya ako'y nananawagan. Kayo dyan na nakaupo, subukan niyo naman tumayo. Maraming salamat po at magandang gabi sa inyong lahat.
Yan, kayong nakaupo, subukan niyong tumayo. Marcos, Marcos, magnanakaw. Marcos, Marcos, magnanakaw. Marcos, Marcos, magnanakaw. Magnanakaw si Marcos. One more time with feeling. Parang saging, may feeling. One more time. Marcos, Marcos, magnanakaw. Marcos, Marcos, magnanakaw. Marcos, Marcos, magnanakaw. Magnanakaw si Marcos. Sabayan niyo si Ka Eric. Marcos resign. Arestuhin. Ikulong sa selda 13. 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 Bakit selda 13? Yun po ang pinakamalas na selda. Walang CR. Doon siya dapat ikulong sa selda 13. Pakinggan natin ang boses ng isang nanay, boses ng kababaihan na nagsasabing, kung mayroon kasabihan ang mga matatanda, ang magnanakaw ay kapatid ng sinungaling. May kasabihan din po na ang sinungaling at mga magnanakaw, karamihan nagiging adik din. Tama po ba? At dahil dyan, kung tayo'y nagigipit, ang Pinoy na nagigipit, sa Bombay kumakapit. Nadamay pati ang Bombay. <laughs> Sa sobrang kagipitan, Bombay ang kinakapitan. Ma'am Karen, para sa boses ng kababaihang Pilipino. Come here, Ma'am Karen. Ito hindi Bombay ang kinakapitan, prinsipyo at dangal ng isang babaeng Pilipina at nanay ng mga kabataan niyang Pilipino.
Maraming maraming salamat po. Dito pa kami magkikita ni Mr. Dacus. Alam niyo ba, yung kanyang daddy at yung aking lolo, nung panahon ni Victor Corpus ay magkaibigan. Hindi ko sukat akalain, nakaisa ko siya rito na lumalaban para sa korupsyon. Mr. President, pagmumura, pang-aakusa, lahat na nadinig mo na. Ano pa ang dapat mong gawin? Napadala mo na sa ICC si Tatay Digong. Pinaresign mo kung sino ang inutusan mo. Ang mga nagkorap, pinagre-resign mo lamang pero hindi mo kinakasuhan. Ang mga maliliit na mga tao, nakikita ako, nakakatawa lang eh. Isipin mo, yung mga taong maliliit lamang ang pinapakulong mo. Ganito na lamang ang gawin mo, Mr. President. Tulad ng pakiusap ng iyong kapatid na bumaba ka na. Di ba? Bumaba ka na, kailangan mo nang magpagamot. Ako mismo, nakita ko sa isang vlog, tinanong mo ang isang bata na 8 years old, lalaki. Tanong ba ng isang magulang yon? Tanong ba ng isang namamahala ng gobyerno ng Pilipinas? May girlfriend ka na ba? May shota ka na ba?
Salamat sa another blessing.
Wala ka na sa tamang pag-iisip. Di ba? Lahat ng problema, flood control, namatay. Ang mga tao, ang mga mamamayang Pilipino nagkagutom-gutom. Lahat ng ito sa iyo talaga isisisi. Dahil lahat ng ito ay pinirmahan mo nang kumakamot ka. Wala ka na sa tamang pag-iisip. Isa ako na nandito. Hindi ko gustong magpunta dito. Nakikita ng apo ko, ng anak ko, ng lahi ko ang pagmumukha ko dito. Isa ako sa taxpayer. Dahil ako kakasuhan ng BIR kapag hindi ako nagbayad ng tax. Pero ang nagnanakaw ng tax, ang gobyerno mo. Ang mga artista, si Miss Gina Alajar, Miss Kathryn Bernardo, Greg Grillo, kababayad ko lang ng tax, pwede nyo nang nakawin.
Grabe, no?
Si Ka Eric, na hindi artista, lumalaban lamang dito. Kunyari ako ay si Auntie Claire. Basahin natin nasusulat. Madam Auntie Claire, nanay ka din. Lumaki ka naman sa tama. Hanggang kailan mo pagtatakpan ang mali? Alam nating lahat, kayo mga vlogger, hindi natin alam.
Naniwala ka naman, Excellencia, na siya
Lahat tayong nandito ay kakasuhan ng sedition.
yung ano, nagpakalat ng korupsyon.
Bakit? Tama ba na tayo'y kasuhan ng sedition? Dahil naglalabas lamang tayo ng ating mga hinaing.
Di ba? Si Ka Eric, di ba? Ang mga dating vlogger, di ba? Ang mga dati pa nating, kailan pa ba tayo nagrarally dito? Meron bang nangyari? May kasagutan ba? Pasok dito, labas doon. Kasi wala sa tamang pag-iisip ang gobyerno natin. Magpunta ka sa airport, ipakita mo ang dollar mo. Kurap na yan. Masakit sa kalooban namin. Nakita ko kagabi, sino nanood ng Family Feud kagabi? Ano ang pinag-uusapan sa gobyernong ito? Presidente resign. Di ba? Yung isa naman impeach. Pinapa-impeach si VP, na-impeach. Hindi na-impeach. Hindi rin nagtagumpay sa Family Feud ang impeach. Ano ang sumampa? Di ba? Resign. Hindi ka ba nahihiya, Mr. President? Mahiya ka naman. Hindi dapat tayo, kayo, mahiya naman kayo. Ikaw ang dapat mahiya. Lahat na, narinig mo na. Araw-araw may nagrarally. Sa mga kasalukuyan ngayon, may nagrarally. Bukas may magrarally. Eto na naman sa November 30, may magrarally na naman. Ikaw na topic. Pag-uusapan si VP Sara, wala na eh. Di ba? Politika na lang ang ginagawa mo. Kung may natitira pang hiya sa mga kaapu-apuhan mo, bumaba ka na sa pwesto mo. At mananahimik na etong mga kapulisan na to. Pasensya na po kayo, mga pulis. Diba? Pasensya na po kayo. Alam ko, isa-isa namin kayo dahil kayo ay binabawasan din ng taxpayer. Pero hindi nyo dapat sundin. Ang isang nagda-drugs dyan, huhulihin, ikukulong. Ano kaso? User, pusher. Di ba? Ang tunay na pusher, ang tunay na adik ay nasa Malacañang. Bakit hindi natin harapin yon? At wala na kayong babantayan dito na magrarally.
Like and share, like and share, mga kaibigan, mga kabayan, like and share, like and share.
Pasensya na sa mga vlogger.
Maraming maraming salamat.
Di ba? Ang isusunod na ipopromote ng mga vlogger ang kagandahan ng Pilipinas. Di ba? Hanggang kailan tayo ganito? Nagmumura pa. Pagod na ako sa kakamura eh. Yung magmumura ka ng mali-malitang pera. Di ba narinig ko kanina si Ka Eric? Lahat binanggit, sibuyas, bigas, lahat binanggit. Ano ang mura ngayon? Di ba? Kundi putang ina ang droga. Di ba? Hanggang kailan tayo ganito? Nakikita. Sabi ni <laughs> putang ama. Di ba? Putang ama. Lahat dito, nakita ko kanina, ang haba ng salita ni ex-General Cruz.
Inam.
Lahat ng mga nagsasalita rito, kung ano-ano na lamang ang lumalabas sa kanilang bibig, sa kanilang mga iniisip na wala silang pwedeng isipin pang sabihin sa iyo eh. Wala na. Kaya, Mr. President, O kung meron ka pang awa sa mga mamamayang Pilipino, sa mga bata na sinasabi, may boyfriend ka na, may girlfriend ka na ba? Abay, kung ako'y kaharap, binatukan kita eh. Presidente ka, bakit sasabihin mo sa anak ko yun? Bakit ipaparehas mo yung anak ko sa sarili mo? Di ba? Yung apo ko sa sarili mo. Di ba? Hanggang kailan tayo magkakaganito? Mga kababayan ko, alam ko naririnig nyo kami. Sana maging kaisa namin kayo dahil kung hindi kayo makikiisa, hanggang kailan tayo magtitiis? Bayad kayo ng bayad ng tax, pero nilulustay lamang ng gobyerno. Diba? May pakukulong daw bago Pasko. Kulong mo. Ipakukulong mo. Nakikita ko nga eh, mga nakakaawa nga eh. Hinuli, isang batalyon ng pulis. Di ba? Oh, tapos na, Mr. President, napagbigyan ka na ng sambayanang Pilipino. Pagbigyan mo naman kami. Pagbigyan mo naman kami. Huwag mo naman sayangin ang aming dugo't pawis na pinaghahanap buhayan na napupunta lamang sa wala. Pag nakakita ako ng baha, nakakita ako ng mapapamura ka na lang. Di ba? Ayoko nang mangyari yon. Nakakahiya na tayo. Nakakahiya na ang bansa natin. Yun lamang po. Ngayong araw na to, tayo ay magdasal. Dahil hindi man nakasuhan si ano eh, si Torre eh. Di ba? Yung humuli kay Tatay Digong, talaga namang ano, <laughs> maraming gustong galit eh. <laughs> Maraming salamat po.
Maraming salamat kay Ma'am Karen. Tumayo po tayong lahat. Ihanda ang dalawang megaphone. Sabayan niyo si Ka Eric sa Noise Barrage. And then, ang political commentator from the Vloggers Group magbibigay. Everybody, please. Let us stand up, please. At ipakita ang Marcos resign. Please, everybody. Salamat sa naghatid ng pandileche, pandesal at pandikoko. Nandito sa gilid. <laughs> General Daos, simulan natin ang noise barrage na ang panawagan, Marcos resign, arestuhin, ikulong sa Selda 13. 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 Ito na po ang sigaw ng sambayanang Pilipino. Lumayas ka na! Marcos! Sumuko ka na! Lumayas ka na!
Marcos resign! Arestuhin! Ikulong sa selda 13. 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 Ayun! Mga kababayan, kahit tayo ay hindi umabot ng 1,000, mga 900 lang tayo ngayon, ang importante, ito ang tamang dapat gawin. Ang pagiging tama at paninindigan sa tama, hindi nasusukat sa dami ng bilang na sumasama. Tama? Importante, ginagawa natin ang tamang dapat gawin. At ang tamang dapat gawin, manindigan at manawagan sa panahon na ito, ang lahat sindikato, mga kriminal at alipunes na nakapaligid kay Marcos Jr., lahat sila mawawala kapag si Marcos ay makukulong at maaresto.
So yun guys, maraming salamat, maraming salamat. Palagi share naman ng ating live, mga kaibigan, mga bayan. Thank you, thank you po. Andito tayo ngayon sa EDSA, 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 EDSA. EDSA sa may tapat ng Robinson, mga kaibigan, mga bayan.
Kaya ang panawagan ng sambayanang Pilipino, Marcos, sumuko ka na!
Ito yung mga tao nandito, ayan o. Marami-rami rin mga tao, mga kaibigan. Ayan o.
Na! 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 Ulitin nyo, ulitin nyo. Marcos, sumuko ka na! Na! Na!
Marami rin tao, mga kaibigan, mga bayan. Ayan o.
Na! Na!
Ang sigawan nila dito, Marcos resign.
Na! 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 Biglang naging Beatles.
Marcos resign, Marcos resign.
<laughs> Pakinggan natin ang political vlogger na makikipagkaisa sa panawagang Marcos resign, arestuhin at ikulong.
Like and share naman, mga kaibigan, ng ating live. Like and share, like and share, like and share.
Bakit nararapat? Bakit ito ay dapat gawin sa pinakamadaling panahon?
Magandang gabi po, mga kababayan. Muli, nandito na naman po tayo. Nagtitipon-tipon tayo dito para manawagan na mag-resign na po si Presidente Bongbong Marcos. Hanggat hindi ho sumasailalim sa hair follicle drug test si Marcos Jr., hindi po tayo aalis dito. Kung kinakailangan po na araw-arawin natin to, ay gagawin natin ito. Hindi po tayo po pwedeng pamunuan ng isang drug addict na presidente. Alam niya naman ho, pagka drug addict, marami ho mga desisyon ang hindi napapagdesisyonan ng tama. At sa pagkakataon hong ito, siya ho ang Pangulo ng bansa. Baka ho makapagdesisyon ang Pangulo na ito at madala tayo sa gera. Hihintayin pa ba natin ito, mga kababayan?
Wakasan natin ang korupsyon sa administrasyon ni Bongbong Marcos. Ang pinakang korap na administrasyon sa kasaysayan ng Pilipinas. Akalain nyo ilang bilyon ang kailangang i-deliver sa kanila buwan-buwan. Bilyon, bilyon, trilyon, trilyon ang ninanakaw sa mga buwis na pinaghihirapan natin. Halos dugo na ang lumalabas sa mga pawis natin, pero ninanakaw lamang ng mga putang inang mga politiko na yan. Hindi po tayo papayag ng ganito. Hindi tayo papayag na nakawin ang kinabukasan ng ating mga kabataan. Hindi tayo papayag na gahasain nila ang bansang Pilipinas. Baka po pagdating po ng 2028, wala na ho tayong budget. Wala na ho tayong pera. Paano na? Saan tayo